Tara, sumama ka sa aking biyahe patungo sa lugar na di ko rin masabi. Pero isa lang ang aking katiyakan, dadalhin kita sa mundo ng kasiyahan. Mapabata, matanda ay tinutulungan. Galing sa aking trabaho ang pinapaguran. Lahat pinupusuan, walang kinikilingan. Basta batang kang Caloocan, yan ang katangian. Tara, sumama kay Doc Rhodski T V. Pangako ko sa'yo, hindi ka magsisisi. Tara, sumama ka. Tara, sumama ka. Kung gusto mong sumama, hindi na ipipilit. Kung usapang kasiyahan sa akin, sky is the limit. Burahin natin ang problema dyan sa inyong isip. Walang peke sa inyong masisilip. Dahil lahat ng makikita mo'y puro katotohanan. Kung usapan ay libangan, Doc Rhodski ang kasagutan. Isa sa mga ayaw niyong makaranas ng kalungkutan. Magtiwala ka lang sa kanya, hindi hindi ka niya papabayaan. Bawat katanungan may kasagutan, positibong video at kaalaman. Marami pang natutulungan, yan ang hatid ng Batang Caloocan, Batang Caloocan. Tara, sumama kay Doc Rhodski T V. Pangako ko sa'yo, hindi ka magsisisi. Tara, sumama ka. Tara, sumama ka. Kung gusto mong sumama sa akin, mag-subscribe na. Manood ka sa akin hanggang makalampas mga problema mong dala-dala. Kaya tara, sumama ka. Kaya tara, sumama ka. Kaya tara, sumama ka. Kung gusto mong sumama ka. Pangako ko sa'yo, hindi ka magsisisi. Tara, sumama ka. Tara, sumama ka. Kung gusto mo sumama, hindi na ipipilit. Kung usapang kasiyahan sa akin, sky is the limit. Burahin natin ang problema dyan sa inyong isip. Walang peke sa inyong masisilip.
Dahil lahat ng makikita mo ay puro katotohanan. Kung usapan ay libangan, Doc Rhodski ang kasagutan. Isa sa mga ayaw niya makaranas makalungkutan. Magtiwala ka lang sa kanya, hindi hindi ka niya papabayaan. Bawat katanungan may kasagutan, positibong video at kaalaman. Marami pang natutulungan, yan ang hatid ng Batang Caloocan, Batang Caloocan. Tara, sumama ka kung gusto mo sumama
Sa akin mag-subscribe na. Nanood ka sa akin hanggang makalampas. Mga problema mong daladala, kaya tara sumama ka. Kaya tara sumama ka.
Kaya tara, sumama ka.